Mga ka-Yummy Pinoy Recipes, narito na po ang final product ng ating paksiw na pata. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito lutuin at kung ano-ano mga ingredients. Umpisahan na po natin. Meron po tayong pata ng baboy na tinadtad or hiniwa na po natin. Siyempre, gagamit din tayo ng sibuyas at bawang. Magka-partner po yan palagi. At syempre, hindi mawawala ang toyo at oyster sauce. Bukod dyan, gagamit din tayo ng suka at pati na rin paminta. Siyempre, gagamit din tayo ng dahon ng laurel at asukal. Pati na rin ang Sprite na eight ounce at dried banana flower. Buksan po natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Maglagay po tayo ng katamtamang amount ng cooking oil at hintayin po nating uminit ito bago natin isotay ang ating bawang. Pag golden brown ang ating bawang, ilagay na natin ang ating sibuyas. Sunod naman nating ilagay ang ating pata. Haluin po natin itong maigi. Takpan po muna natin saglit para kunin ang natitira pang ingredients natin doon. Pagkatapos niyan, time na po para ilagay natin ang ating soy sauce or toyo. Next, maglagay po tayo ng suka. Takpan po muna natin saglit para mag-simmer or para ma-absorb niya ang mga nilagay nating ingredients so far. Ngayon, oras na para maglagay tayo ng tubig. Takpan po muna natin ito hanggang sa kumulo para mapalambot natin ang ating pata. Dahil kulo na, ilalagay na natin ang secret ingredients natin, ang Knorr pork cubes, at isabay na rin po natin ang ating paminta. Hindi po durog ang gagamitin nating paminta here, tapos haluin lang din po natin. Next, ilagay na po natin ang ating dahon ng laurel. Takpan po muna natin saglit. Kapag malambot na yung ating pata, ilagay na natin ang ating asukal. Takpan po muna natin ito saglit hanggang sa makita natin konti na lang yung tubig. Kung napapansin nyo, konti na lang, kaya ilalagay na natin ang ating special ingredient. Ito nga po itong Sprite. Tapos, ilagay na natin ang ating dried na flower ng ating banana. Na rin po para ilagay natin ang ating oyster sauce.
Continue mixing all of the ingredients lang po. Tapos tikman din natin kung pasado na ba sa panglasa. Kung hindi pa, i-adjust lang natin yung lasa. And make sure na malambot na ang ating pata para sure na luto talaga. Tara, narito na nga po yung final product natin. Perfect po itong pang-ulam sa kanin na mainit-init pa. And at the same time, pwede rin po itong gawing handa sa mga okasyon. Ayan, sabayan nyo naman po kami habang kumakain kami nitong ating recipe for today. Sana po nagustuhan ninyo ang video natin. Kung oo, pakilike naman po yung video. Mag-subscribe na rin po kayo para sa mga recipes pa na ganito in the future. And at the same time, mag-comment din po kayo kung ano yung thoughts nyo sa video natin today. Thank you so much for watching po, and we'll see you next time. Happy eating! Bye!